Ito ang nanay na binawian ng buhay ang limang anak niya para iligtas sa demonyo. Siya si Andrea Pia Kennedy. Habang lumalaki si Andrea, nagkaroon siya ng mga malalalang mental health problems but eventually naging stable naman daw siya. In 1989, nagkaasawa siya at ito nga si Russell Yates at nagkaroon sila ng mga anak na pinangalanan pa nga nila galing sa Bible. Ito ay sina Noah, 7 years old, John, 5 years old, Paul, 3 years old, Luke, 2 years old, and Mary na 6 months old pa lang. Pinalaki naman ni Andrea ang mga anak niya ng may pagmamahal pero isang araw bigla na lang siyang may maiisip na darating na daw si Satan. At para mailigtas ang mga anak niya sa pagdating ni Satan, meron siyang kailangan gawing babago sa buhay ng buong pamilya niya. June 20, 2001, 8:30 a.m., umalis si Russell para pumasok sa trabaho. Pagkaalis na pagkaalis ni Russell, dito sinimulang atakihin ni Andrea ang mga anak niya. Inuna niya sina Luke, Paul and John na nilublob niya sa may bathtub hanggang sa bawian ng mga buhay. Katapos nito, kinuha niya ang tatlong walang buhay niyang mga anak at nilagay sa may kama at saka binalutan ng mga kumot. Sinunod ni Andrea ang bunso niyang si Mary at sinimulang lublubin sa may bathtub na naabutan ni Noah. Tinanong niya ang nanay niya na what's wrong with Mary, pero bago pa sumagot yung nanay niya, na-realize na niya yung nangyayari. Sinubukang tumakbo at tumakas ni Noah pero nahuli siya ng nanay niya at dito nga siya kinaladkad nito pabalik sa may bathtub kung saan siya binawian ng buhay. Makalipas ang ilang minuto matapos niyang bawian ng buhay ang mga anak niya, tumawag si Andrea sa mga pulis at sinabi yung ginawa niya na ikinagulat nila. Datingan naman agad yung mga pulis at nakita nga nila yung mga bata at dito na nga nila inaresto si Andrea. Ayon sa investigasyon, ilang beses na palang pinagtangkaan ni Andrea na bawiin ang sarili niyang buhay at na-diagnose na pala siya before with depression and schizophrenia. Nang unang beses daw nagkaanak si Andrea, nagkaroon siya ng postpartum depression at psychosis na mas lumala pa habang sunod-sunod siyang nagkaanak. Mas lumala pa daw ito dahil kay Michael Woroniecki na merong itinuturong isang religion na sobrang pinaniwalaan ni Andrea. Ayon kay Andrea mismo, "My children weren't righteous, they stumbled because I was evil. The way I was raising them, they could never be saved. They were doomed to perish in the fires of hell." Ayon kay Russell, nagdedelusyon lang daw yung asawa niya na hindi daw sana nangyari kung hindi nila nakilala si Woroniecki at kung hindi nagkasakit sa utak si Andrea. On July 26, 2006, nahatulan ng not guilty si Andrea by the reason of insanity. Sa ngayon, nakakulong si Andrea sa Kernville State Hospital kung saan siya ginagamot sa sakit niya. RIP kay Noah, John, Paul, Luke, and Mary.